Nanggigigil na naman ako. Brownout na naman siya. Oh, hanggang kailan ba matatapos tong brownout na brownout na to? Kagabi nag-brownout na naman, 6 o'clock to 9 p.m. Pag di ka na lang kasi nag-grade 2. Ngayon, init na init kami dito. Wala kaming magawa. Walang internet, walang electric fan, wala pang ilaw. Ang dilim pa. Kaya ang ginawa ko, pinatulog ko na yung kapatid ko dito. Ayun yung kapatid ko, guys, no? Yung papaypayan natin siya. Kasi parang di siya nag-grade 2 eh. Alam niyo ba, guys, kanina nung pinapatulog ko siya, di ba kasi pinapaypayan ko siyang ganyan. Eh, nangangawit na yung kamay ko. Syempre, binaba ko muna yung kamay ko, tapos nagpahinga muna ako konti. Sabi niya ba naman sa akin, "Mang init." Ay, sabi niya, "Ah, init, paypay." Sabi niya, di ba? Si Prinseso pala to eh. Si Prinseso. Kung mas maiinitin pa pala ako, eh, mas maiinitin pa pala siya kaysa sa akin. Si Grade 2, si OA. Belko, bakit na naman ba kasi nagbra-brownout ka na naman? Alam mo naman kasi hindi namin kaya ng walang kuryente, tapos magbra-brownout ka pa. Eh, kung kaya dito sa sitwasyon namin ngayon, mag-open, nagigigil na naman ako sa'yo. Hindi ko na alam ang gagawin ko, Nobelco. Naiinis na ako sa'yo. Tignan nyo naman ang senyorito natin ngayon, guys. So, may pawis-pawis pa yan. Ganyan kainit dito. Kaya paypayan natin yan. Dapat hindi yan mainitan. Kasi kapag yan nainitan, gigising yan. Kapag gumising yan, ayun, bangad na naman siya dito. Mangungulit na naman siya para kasi hindi ka na naman nag-grade 2. Kaya ngayon, paypayan natin para hindi siya magising. Update ko na lang kayo mamaya kapag may kuryente na. Sa ngayon, pagsubok muna tayo. Hindi, may kuryente na. <laughs> Salamat, may kuryente na. Ay, ay, unahin ko muna pala itong paypayan. Saglit lang naman, i-open ko lang naman yung electric fan para makapag-ano na tayo. Tapos, salamat, salamat, may kuryente. Ay, ito na, paypay na, paypay. Namatay ulit?
Ha?
Nag-brown out ulit.
Hindi.
Nuling.
Hindi.
I-open ko lang yung electric fan. Nag-brown out na naman. Nag-brown out na naman. Trial card. Saya, saya. Sige, paypay na. Sino pong willing na ano dyan? Ay, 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 sorry, sorry. Sorry, sorry. Sino pong willing na mag... Ay, hindi nga ikaw yung kinakausap ko. Nobelco! Nobelco!
Mai-stress ako sa inyo. Gusto niyo talaga ng paypay. Eto nga kapatid ko eh, hindi lang naman talaga kami magkamukha, magkasing ugali rin kami. Paano ba naman kasi, kaming dalawa ay takot din mainitan. Pagod na pagod na nga ako dito magpaypay sa kanya, pero okay lang yan, i-go-go lang natin yan kaysa magising pa yan. Mahirap pa naman talaga magpatulog ng bata, tsaka kapag nagising to eh, ay naku talaga, pakulit-kulit na naman. Ay naku, ang sakit-sakit na nga ng kamay ko dyan, pero wala tayong magagawa. Kung kayo lang nasa sitwasyon ko, talaga naman kapag magpapahinga ka, gigising talaga yan para paypayan mo ulit. Guys, may papakita ko sa inyo, di ba kanina, naboboring ako dito sa kwarto, sobrang init, kaya lumabas muna ako, tapos hinayaan ko muna matulog dito yung kapatid ko, tapos pagbalik ko, tignan mo nangyari. Pawis na pawis na pawis na siya. Ayan. Ayan. Papakita ko pa sa inyo yung kabilang side. Pawis na pawis po siya. Ayan. <laughs> Ang bel ko, hanggang kailan yung brownout mo? Ayoko na! Init na init na ako. Tapos magbra-brownout ka pa. Eh kung sugudin na kaya kita dyan sa Rebelco. May kuryente na kami. At tinapat ko na sa kapatid ko yung electric fan kasi mamaya, ayan, magmaktol na naman siya. So, ayun guys, hanggang dito na lang ang video kasi nga talagang ayaw talaga magpa-video ng kapatid ko kapag nagsasalita ko, eh magagalit siya. Ang ingay ko daw. Kaya dito na lang tatapos ang aking video. Salamat sa panonood. Journey namin sa pag-brownout ngayon. <laughs>